Focus! Focus! Speed! Speed! Sige, ulit-ulit! Come on! Come on! Focus ka! Kulang ka sa focus eh. Go! Let's go! Let's go! Good! One more! Let's go! Kaya mo yan! Let's go! Go! O ano?
Ayoko na.
Ulitin mo! Anong ayaw mo na?
Pagod na ako, wala namang kwenta itong pinapagawa mo sa akin eh.
Walang kwenta? Para sa iyan? Ano? Ayaw mo, ha? Ah! Uh! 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 Ah! Ah! Yeah! Uh!
Tarantado ka! Sinasadya mo eh! Ano ka ba?
Oy, oy! Ha? Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Ngayon, nakikita mo na kung gaano kahalaga ang pag-iensayo. Kung tinuloy mo yung focus mo, hindi ka sana bumagsak. Makinig kayo! Lahat ng ginagawa niyo, makakatulong sa inyo. Hindi lang sa pakikipaglaban, pati sa tunay na buhay. Para umiwas na kayo sa masamang gawain. Ang gusto ko, yung tinuturo ko, seryoso ninyo. Focus!
Tama si Sir Yani.
Kesa sayangin yung oras nyo para lusutan ang mga nagawa nyo. Pagsisihan nyo ang ginawa nyo mga kasalanan. Isipin nyo ang kinabukasan nyo.
Wala akong dapat pagsisihan kasi wala akong kasalanan. Masamang tao talagang tingin mo sa akin.
Mali ba ako? Patunayan mo.
Hmm? Alam mo, kahit ano naman gawin at sabihin ko, hindi ka maniniwala. Kasi pariwara ang tingin mo sa akin, sa amin lahat. Tingin mo ikaw lang laging tama.
Hoy! Hoy! Oh! Balik sa ensayo! Ano pang hinihintay nyo? Ay dyan! Tuloy!
Kidlat! Kidlat, ayos ka lang. <laughs> Sabi ko na magagawa mo eh.
Matik na yun, syempre. Makakuha na natin yung mga ebidensya ni Vergel Kulot. Malay mo, may makita pa tayong ibang kasalanan ng mga Victor sa ibang tao. Tutulungan natin sila.
Tama. Sabi mo, hindi mo naisip maging hero, pero ngayon nagpapakabayani ka. Naisip mo pang tumulong sa iba.
Gusto ko lang naman pagbayaran ng mga Victor yung kasalanan nila. Kung sa pagsisiwalat ng mga ginawa nila ay may matutulungan tayo ibang tao, edi maganda, bonus na yun, Kulot. Gagawin natin to hindi lang para sa atin, kundi para sa mga nabiktima ng mga Victor.